Anong klase itong ibon? Parang banog, bro.
Banog. Iwan ko anong
Saan
Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga kanteros? Yun, Ghost Hunter 18 muling nagbabalik na. So, kakalabas lang po natin. No? So, ngayon, magsha-shoutout muna tayo. No? Ito po yung nagko-comment no, kasi medyo matagal na rin po tayo ano, hindi nakapag-shoutout. Pasensya na po talaga kayo kasi wala tayong pang-head, no. Sa yung anong lights ba nang hiram lang po tayo. Mabuti may extra si Duque. So, yun ang gamit natin. Kay Kang Muñiz, no, shoutout po. Lisa Feliciano, Malinda Pedaso Butison, Alin Adarmi, Vivian Timoteo, Alma Tiniklang Garcia, James Rianco, Alicia Manja, Carmelita Alquisa, Marilyn Lura, Vivian Baula, Isabel, Maricar Merto Terrero, Priscilla Basta, Marcel Greenan, Jackie Ong, Magdalena Timusan, Kubawa si Jen, MG Vlog, Lialin Pilita, Jessica Ramirez, Nora La Rusa, Mother's Vlog, Daisy Wang, John Bain, Jesus Isusa, Naskal na Kalnaga, User 2, Monica Morales, Monica Morales, Raminda Madriaga, Vicente Clemencia, Marika Akatsa, Seiji Jeloy Soyo, Labi, Labi, Jessica Ramirez, Lorita, Ann, Vivian Fernandez, Chris Dahuya. Yun, Mylene Coxin, Janice Villaneda, Maming Tanaka, Marilyn na Nondong, Moonlight Rider, Maria Teresa, Jean Manso, Vizcara, Marivic Miranda, User from Macau, Siwina Ayuson, Twin Walker, Ilikar Sambayon, at saka si DYTV, Zambales Channel, sa lahat ng admins ko, no, I love shout out po sa inyong lahat, no, Ma'am Ima, si Team ano, Louie Marie, Ma'am G. Puido, Ma'am Giging Bisinisa, Ate Isabel Magtulis, yun. Sa lahat, no, sa lahat ng sinusuporta sa atin dyan, Ate Rebecca, no, Hans Benigno, Sergio Santos, no, Tolvin Granada, at si, ano, si Almira Mangkot, no, Arlene Bagafuro, yun, Josephine Instructor, Sir Vicente Clemencia. Sa lahat ng members ng GC ko. So yun, ngayong gabi na to, hindi tayo nag-isa, kasama po natin Dukyo the Explorer at saka si Mang Kiting Adventure 20, Adventure TV. So yan muna natin, no? Try natin subukan din ang kanilang nakakalaban. Medyo ano din ito, kakaiba dito, kaya na-interest ako na sumama dito. So yan, ngayong gabi na to, samahan niyo po kami tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. Ayan bro.
Hindi mo natulo sa bibig yung
Ano bang klase itong ibon? Parang banog bro.
Kalong.
Banog mo. Lungkos ha.
Yan. Wala, piso palagi bro.
Patakas na. Hindi masama talaga.
Bro, piso pumsuro to.
Niya, wala. Ito bro.
Patuloy tayo bro.
Malayo ba?
Kailangan natin makahanap.
Ayun bro.
Bro, mag-ingat kayo dun sa mga butas-butas ha. Baka dukutin kayong bear.
Ano lang, holy water lang yung dala ko dito bro.
May itlog na dukot.
So dito yun bro, banda. Yung may maitim na humila sa'yo bro.
Hindi, tingnan natin bro.
Bro, dito yun bro, yung may maitim na umatake sa atin na
Dito ka napahamak bro, no?
yung may bubis ng ano ba, uniform.
Ah, dito na bro. Doon sa unahan.
Pakiramdaman natin mabuti bro.
Parang wala na bro.
Parang walang kakaiba sa gabing ito.
Kasi nabuhusan mo ng ano bro, nabuhusan ng binurugan tubig. Parang hindi na babalik mga tribal bro.
Na-trauma pa siguro yan. Baka na ano pa yan, na-trauma pa yan. So pasensya na po talaga kayo. Walang ano natin, no? Ito lang po yung ilaw natin kapag ano, pag sa harapan tayo. Medyo sobrang mangitngit talaga ang kahimtang, no?
Ano yan? Ha?
Bak papan
Ha?
Kabaw.
Kabaw sa ano to? Sa tao?
Balat ng ano yan bro?
Balat ng ano, nasunog yung motor.
Ay, ano? Plastic ng motorsiklo.
Ay, nasunog. Hari ng daan, oh.
Ayan doon.
Daan hari.
Daan, Rosie.
Daan hari.
50 euro 3.
Euro.
Sa Europe.
Bakit nasunog? Hala?
Ganyan pa rin bro, grounded.
Baka ano? Hindi, baka na ano ito ng ano, ng yung mga alien ba?
Bro, ang tanong nito, kaninong motor yan?
Wala. Oh my God. Kaya nga.
Meron palang motor, meron palang mga nagmumotor dito na pumapasok sa lugar na to. Sobrang ano na nito. Ano yung mga ito? Napaka sukal na ng gubat na ito.
Sunog talaga to, oh. Sinunog.
Ano sa tingin? Ano sa tingin mo? Bakit nasunog yan? Di ba dito yun una natin narinig yung ano bro, yung parang alien? Hindi kaya sila yung may kinalaman nito?
Baka ano, sinuyop, no?
Diba, baka naabutan ba, na timingan din.
Baka.
No, may nagmumotor dito.
Baka yung ano ba, yung nakikita natin sa ano ba, sa nakikita natin sa TV ba na pinawiran nila ba? Gamitan nilang power ba, yung parang laser. Yung parang ganun ba? Baka nasunog yan, parang ganun ba? Yung nakikita natin sa TV ba?
Parang ano na yun, parang mga armas nila na ano.
Oh,
Parang gano'n na rin ah.
parang tinira ng armas nila na laser yung gamit. Parang ganun.
Kaya nalanay bro.
Oh, nalalanay ba?
Sunog talaga.
Saan kayong ibang parte nito?
Yan yung hindi natin alam yung motorsiklo mismo, kung saan.
Yung ano ba, makina, ito lang oh. Baka ito yung ano na lang natira.
Di kaya, ano bro, sinuyop nila. Hinigop nila yung motor, dinala, ano.
Yung mga bakal, no?
Yung bakal ba, yung bakal talaga.
Eh di ba yung ano?
Dah, bro, uy, lala.
La. Wow.
Bro, di ba yung alien bro, di ba kumukuha yan sila ng mga ano dito sa mundo? Kumukuha sila ng mga bagay ba na pinag-aaralan nila doon sa kanilang planeta. Baka yung bakal na ginamit nito bro, baka isa yun sa mga ano lang ha, walang, sa tingin ko lang, hula, ano ko lang ba, yung nasa isip ko lang, baka kinuha nila.
Mga opinion natin kung ano ba.
Huh? Baka kinuha nila ba?
Kasi sa motor na Euro, parang ito lang yung plastic sa tagiliran. Lahat bakal na,
Ang plastic.
Oh, yun. Yung parang
no?
Di ba?
ano, cover.
Sa ano na ito, cover ng battery.
Yung
Baterya yata.
Oh.
motor mismo, yung bakal, yung makina, yung di kaya baka hinigop nila.
Ito lang yung bakal. May kutson, upuan. Baka nandito yung upuan. Yung kutson.
Wala na to bro, lanay na yun.
Ha?
Wala naman.
Ay, wala siguro no. Ay, madali lang yung maano.
Halos na nasunog.
Oh, ito lang talaga yung natira. Oh.
Bro, malakas po nila.
Lah, may na ano, nabiktima na pala dito. Yung ano ba yun? Yung nasa lupa nila na ano ba na alien ba yun?
Masan yung
Yun? May na ano pala. May na ano pa dito.
Ano kaya yun?
Ha?
Ano kasi buhay?
Tunog din ba? Hindi natin.
Kayo muna. Ikaw na bro. So yun mga kahunter, oh. Parang nasa malapit lang talaga.
Kapag di namin nakikita,
Ano yun bro?
Parang
Ha? Ano yun dyan? Ha? Parang taguan?
taguan ng ano.
Butas?
baka may tiyanak yan.
Oh, wala na ano.
Ha?
Wala na. Sunog.
Malayo pang kubo. Oh, sobrang init ng ano ko. Flashlight. Ah. Ha? So mga kanter, pasensya na po talaga kayo. Inayos ko yung flashlight ko. Napaka ano na, init. Medyo gumalaw. Gumalaw yung camera natin. At pasensya din kayo kung wala talaga tayong lights sa, ano, sa harapan. No? Lah.
Ano yun?
Parang may ano bro, parang may gustong humila sa'yo kanina dyan, oh.
Uy. Dito ka man. Dito? Dito?
Diyan kanina, oh. Puro nakatingin ako dun, puro gumagasgas dito. Yung pagdaan mo dyan ba, dyan sa may bangin, malapit sa bangin.
Baka mayroong ano dyan.
Ha? Sige. Hindi meron. Wala. Oh.
Meron ba?
Meron, oh.
Baka ano lang din to, baka nakatabi lang.
Ha? May natumbang kahoy? Ha?
Na?
Punta natin.
Ha? May tao? Bakit naputol yung puno niya? Ha? May tao? Ayo.
Ha?
Ayo. Opo. Saan ganun yung bahay mo ka? Ha?
Uy! Yan.
Ingat bro. Nagapak ka na naman, nadulas ka na naman.
Ay, dadangog. Ah.
Uy, na bro.
Ha?
Maliwanag sa likuran ng bahay.
Ha? Ha? Saan? Bro, bro, bro.
Ha?
Goodness.
Maliwanag dun sa likuran ng bahay bro. Sa ibabaw. Ala, baka yan na yung UFO bro. Ha? Bro, maganda kayo. Yung mga pangontra natin, baka mapahamak tayo dito.
Nasa likuran.
Kailangan handa tayo.
Ano kaya?
Ano, wala na yung tunog niya, yung boses niya.
Baka, ano bro, ano kaya yung connection sa ano, yung ganyan ba? Yung mga elemento.
Hindi, napansin ko bro, yung pinaghahunting natin yung mga tiyanak at iba't ibang elemento. Bakit nagsidating yung mga ganyan, mga elemento o nilalang na mas malakas pa sa kanila?
Kaya nga,
Yun yung pinagtataka ko. Baka,
Baka sila yung ano, baka sila yung isa sa nagpagalaw.
baka yung mastermind bro, no?
Hindi, yung ano ba, yung papalapit sila dito, parang nagkukunik din sa mga ibang elemento. Kaya gumalaw din.
kaya nga. At nung, di ba, nung bumalik tayo dun sa mga tiyanak, di ba, nagapi natin, nung pagbalik natin, bakit dumarami sila at lalong lumalakas?
Hmm.
Kaya kahit nakita natin yung mga ganyan, parang mga alien, kung napapanood natin sa TV, parang mga alien ba? Baka isa sila sa mga nagbibigay ng mga kapangyarihan.
Mas maganda lapitan natin bro.
Sige, pero dapat alerto tayo.
Lapitan natin. Kailangan ng ano natin.
Sige, lipat ko.
Natin bro.
Ingat ah. Wala na yung ilaw. Yung ilaw, wala. Yung liwanag. Ano, may napapansin ka ba dyan?
Baka may natutulog sa loob.
Ha? May tao? Sa loob? Baka sila yun kanina.
Ano?
Yung ano?
Yan yung mga butas, ano, mga butas sa lupa, yung may mga tiyanak.
Wala nang dugo bro, no?
Wala na. Yun.
Kunti lang.
Ito, mga dugo.
Ha? Saan ba? Saan?
May tirang mga dugo.
Ano to? Kanina to?
May inatake yung tiyanak dito. Hindi na namin nailigtas kung ano man yun, hayop man yun. Hindi siguro yung tao yung inatake nila. Kasi kung tao, samahan na namin yun. Na bro, ano yun?
Ha? Ha?
Ano bro?
Ayun.
Oh, sige, sige. Yung first encounter ko sa... Uy! Ano yan? Ha? Ah! Holy water lang po talaga yung dala natin dito. Ah. Eh, eh, ay.
Uy!
Kaya wala bro. Parang umiiwas na ba sila bro? Napansin ko lang, parang umiiwas. Ano ba na yan sa inyo? Yan, nautal na sitin. Nakaharap niyo ba yan?
Bigla lang nakalabog siya.
Pag nakita namin yan, hindi yan nagpapakita. Umatake yan kapag hindi kami naka
Ah, yun pala.
Nakaharap?
ano ba, hindi kami handa.
Kaya din, yun din ang napansin ko. Ngayon, para bang ano, parang yung mailap din sila.
Uy, ala! Uy, bro, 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 bro.
Uy! Tura, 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 tura! Oh my goodness!
Dito, punta natin.
Ha? Sige, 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 sige! Ah. Oh my God!